Sa layuning mapalakas ang health ministry sa buong probinsya, isinagawa ang Province-Wide Health Seminar sa Occidental Mindoro. Dinaluhan ito ng Adventist Health Leaders mula sa iba't ibang distrito upang pagtibayin ang kanilang kaalaman sa kalusugan at palawakin ang kanilang paglilingkod sa komunidad. Bukod sa pagpapahalaga sa pisikal na kalusugan, tinalakay din sa seminar ang magiging kabahagi ng Health Ministry sa Harvest twenty twenty-five. Nagbabalita si Joana Manuel.
Sa temang Each One Reach One Harvest twenty twenty-five, Let's Get Involved, isang Occidental Mindoro Wide Fellowship ang isinagawa ng mga health leaders, professionals, and practitioners dito sa San Jose Seventh-day Adventist Church.
Layunin ng kaganapang ito na magbigay inspirasyon at pagtutulungan sa mga health practitioners upang mapabuti ang serbisyong pangkalusugan sa bawat komunidad. Bahagi ito ng paghahanda para sa Harvest twenty twenty-five kung saan isusulong ang mga programang pangkalusugan at pagpapalaganap ng mabuting balita.
Ang ating pong mga health leaders, health practitioners at uh, health professionals ay nagtipon-tipon dito po sa San Jose S D A Church upang magkaroon tayo ng unang uh, pagpaplano, buuin ang uh, Occidental Mindoro Health uh, Ministry Group para po sa patuloy na paggabay at patnubay at pagsulong ng gawain na may kinalaman sa kalusugan. Ating pong inaasahan na ang umpisa pong ito ay magpapatuloy at uh, magtagumpay po ang uh, kalusugan sa magitan po ng pagtulungan ng uh, bawat isa na leader ng ating pong mga lokal na iglesia at mga lokal na distrito dito po sa Occidental Mindoro.
Binibigyan diin ng mga fellowships na ito ang halaga ng kooperasyon sa health programs at pagbibigay ng tamang impormasyon sa publiko. Isa sa binigay diin ni Doctor Jade Hintay ang kahalagahan na ang lahat ng mga health leaders ay may organize para sa gawain ng Panginoon.
Nagpupuri tayo sa Panginoon sapagkat sa pamamagitan ng ating ginawang uh, health certification uh, level one, ito ay magpapagkaroon ng malaking impact sa lahat ng mga missionaries natin. At meron tayong i-organize na natatanging organization na inapruhan ng General Conference, ang Adventist Health Professional Society, upang mapalawig ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng ating health ministries. Ngayon sa Harvest twenty twenty-five ay nakalaan ng panahon, ng oras, ng lakas, ng talentong pinagsama ng health ministries at iba pang mga departamento upang magkaroon ng pagsasagawa ng Harvest twenty twenty-five and beyond.
Malaking tulong ang seminar na ito sa mga lumahok upang higit nilang magamit ang kanilang propesyon bilang pagpapala sa paglilingkod.
Kailangan natin maging involved sa gawain na ganito. Actually, yung health, yan ang isa sa mga pinaka walang prejudice when it comes to ministry. Madaling mag-reach out sa mga kagaya kong health practitioner, physician, dentist. Kailangan nating makiisa kasi harvest ang topic natin ngayon. Dito sa Mindoro, anihan ngayon. So, kailangan mag-ani rin tayo.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today.